Saan na ba yun?
Ay, eh, ito na.
H?
Teka lang. Ano ba yan?
Ano ba yan?
Rolling ka na kagad?
Eh, syempre, katagal-tagal mo naman.
Galing kasi ako sa kabilang taping sa mga botox. <laughs>
Hindi mo man lang tinanggal yan!
Kaya mo nagmamadali ako eh. Pero ito nga mga kabatang helmet, update muna tayo dahil yung bisita na sinasabi natin na may bibisita nga kay Mayor Leni Robredo, may bibisita sa Naga, ito dumating na po yung bisita.
Pero ito po, ginagamit ng mga bata. Ito po pinakanya. Ngayon, kasi sabi hindi gagamit. So, saan yung mga bata ngayon po? Covered court. Wala pa rin. Ngayon, around four. Ah, okay. So anytime may ulan, konting ulan lang, wala namang bagyo ngayon, no? Wala. So konting ulan lang, cancel tayo klase. Hindi naman ho, kapag ka, ganito talaga, kung nangyari na, nangyayari. Yung nasa ito. Kasi so, so ito, but hindi yung classroom yung problema dito, hindi yung outflow ng tubig yung problema. Hindi naman, meron po. O di ba, basa ho ba yan o makintab lang? Napasukan ng tubig kanina. Eh, basta malakas yung ulan.
Diba? Super busy ni Mayor Leni Robredo.
Ang dami namang ginagawa ni Mayora.
Ganun talaga. At ayun na nga, dumating na nga po si Sen Bam sa Naga City para i-check yung mga schools na pag umuulan, binabaha. Or kahit hindi umuulan, may baha pa rin.
Hmm. Oh.
So, nagkaroon sila ng ocular visit at talagang, ayan, medyo gapar, matutugunan na kung ano yung dapat na solusyon hinggil naman dyan sa problema na yan.
Hmm.
Kasi syempre, paano naman yung mga bata makakapasok kung baha, di ba?
Hmm. Kaya nga, di ba? Paano naman sila matututo?
Yes, kailangan nilang matuto para makapag-aral sila ng mabuti, para hindi sila matulad sa mga walang kwentang mga troll.
Oo, para umasenso ang buhay, di ba?
Diba? Oo, para hindi magpa-botox.
Angat ang buhay.
Oo. At talaga, ang talaga ang buhay ng lahat. Eh, ano, teka lang ha.
Oo. Hmm.
Kasi sa kabilang taping, nagpunta nga ako sa may may pabotox.
Oh.
Eh, ang script doon, eh, kailangan daw umangat ang buhay ng lahat. Angat na angat na. Eh, ano naman ngayon? Eh, anong gusto nyo? Ha? Bumaba ang buhay ng lahat? Eh, kayo na lang yon ha?
Oo.
Kayo na lang yon yung pum- drag me to hell.
Oo, kayo na lang.
Yun yung gusto nyo?
Oo.
Kayo na lang. Huwag nyo na kami idamay kasi gusto...
Oo, kagaya ng pinaglalaban mong ipin. Isa na lang, nakikipaglaban pa.
Ah? Hayaan mo na, wala siyang budget eh. <laughs> Diba, kung mapera naman siya, di sana pinagawa niya yung ipin niya. Pero ito nga mga kabatang helmet, doon tayo sa angat lahat, diba? Bakit pipiliin natin yung ano?
Oo.
Hihilahin ka pababa.
Drag me to hell.
Kaya ano eh, pato, mga deadly weapon yung mga ano eh, baba, diba?
Mm, oh.
Alam mo, pag mahaba talaga, baba, sa ba, wali!
Mag Salot.
<laughs> Yung kakilala ko, haba ng baba, no, salot din yung hayop na yun eh.
Oh.
<laughs> Uy, pasin pasintabi lang po sa mga medyo mahaba ang baba.
Nangangaway ka? Sorry po. Ah, medyo hindi, ah, hindi naman ho.
Hindi naman sa dinidiscriminate natin, Bichugapur. Oo, oo, hindi, hindi naman sa binubuli namin. Pero kasi yung mga kakilala ko po talaga na medyo may kahabaan ng baba, nakakabwisit naman talaga yung ugali.
Ah.
Alam niyo mga kabatang helmet, kapag hindi maganda ang itsura nyo panlabas, pwede ba daanan nyo naman sa kagandahan ng asal?
Sabagay, yung isang kilala ko ganun din.
Pero yung binili nyo na lahat, eh, kinuha nyo lahat, pangit na kayo sa panlabas?
Oo.
Pangit pa yung panloob nyo.
Huwag niyong iterno lahat. 'Pag pangit ang itsura mo, 'pag pangit ang itsura mo, huwag mong iterno yung ugali.
Masyado naman yan. <laughs> Ilugar mo. Videographer, wag ta...
Bumawi ka man lang sa ugali.
Wag kang ganyan.
Ano?
Dapat mabait tayo, di ba? Sabi nga ni Mayor Leni Robredo, radical magmahal.
Mabait, ang hirap mag Ha?
Huwag tayong gumaya sa kanilang bully sila.
Si Mayora Le
Pero yung mga baba talaga. <laughs> Hayop kayo!
Si Mayora si Mayora Leni lang yun, eh.
Mga baba na yan. Alam niyo, kaya ganyan na kayo itsura nyo, malapit na kayong humulas kasi ito naman ang ugali nyo. Pero ayun nga, mga batang helmet.
Pero yung alam mo yung isang kakilala ko, pangit talaga siya.
Ah, oh, mahaba baba. Alam ko naman.
Tas terno yung ugali, pangit talaga, hayop.
Hayaan mo na yung videographer.
Bakit?
Pangit na nga, hayaan mo na. <laughs> Pero itong mga batang helmet, talagang maswerte talaga ang Naga City na may isang Leni Robredo na leader nila.
Terno?
May isang Leni Robredo na namumuno, nagga-guide, di ba?
Yes.
Para umangat ang buhay nila.
Mm.
Eh, eh ano nga yun kung umangat ang buhay ng lahat? Ano ba ang gusto nyo?
Ay, hindi niya naintindihan kasi isa la lang ang ipin niya.
Eh, bopla! eighty eighty kasi yun eh. Pero ayun nga, mga batang helmet.
Ah.
Sige na, mag-comment tayo kung gusto i-comment niya. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay niyo, nag-helmet din mo, keep getting better every day. God bless everyone. Bye! O basta! Mag...
Kay Leni tayo!